Sana balik ko sa Manila, man.
<laughs> Ha?
Sana balik ko sa Manila.
Sa two. Our fiesta.
Hindi siya gusto mag-mads niyo sa imo.
Sino?
Gambir.
<laughs> Ano, pre?
Ano mads?
<laughs>
Ano pala mads? Ito pa nga may galagaw. Sa ano, really?
Ha? May bukya? Sa bubog? Diin bukya?
Ara daw.
Diin? Hi mga friends. Where's the bukya?
Dito sa mat.
Color white?
Oo.
Ay. Daw ka delikado gaw, hindi na lang.
Naraw. Ma, wala ba?
Kita ma?
Oh, kagina ara daw.
Mga friends, maliligo sana kami.
Wala maluso nok gani tani.
Maliligo sana kami sa dagat at ano, sobrang high tide. Ang dami. Kadamo gaw. Damo sa bubog.
Pero bukya kami.
Din? Sa bubog na ga.
Ara bukya to.
Din?
Ano to sa? Hindi ko ba may dayon makita?
Color white man ah.
Gani. Arisaw. Oo.
Ay, ayun, ayun. Yung bukya delikado. Delikado ka, hindi na ito maligo.
Gani. Ato. Yes.
Kita ma?
Eh, oh, to arisaw.
Dula naman ay.
Arisaw.
Hindi ko, abe. Hmm.
Ay, hala, hindi. Nakadanlag. Hindi ba Na!
Ako bala? Sa bubog man na.
Bukya na yan, di.
Sa bubog.
Ay, sa bubog na.
Hmm.
Hindi ka gina, may bukya di diya.
Sa bubog.
Dako ma.
Ayun mga friends. Hindi balik sa ga. Hindi kami makaligo kasi ang daming ano. Ang daming sa limbubog. It's a black jellyfish. Kung nakikita nyo doon mga friends. Ayan, sobrang dami. No space for new member of the ano. <laughs> Ay, may isda oh. May isda ka oh.
La!
Ano puti oh. Ayan oh.
Hindi, ani. Damo ba? Baka mahulog ka lang, kalain na dahil.
Mugan.
Saan bubog na yun ganyan?
Para di yoga na sila kita.
Ha?
Para.
O gano'n. Di sa pihak daw wala isang bubog oh.
Gani.
May, may pinirito ng isda ka.
<laughs>
<laughs> Ano friends, ang lalaki oh.
Hey.
Ang lalaki ng mga jellyfish. Sobrang, sobrang lalim sana dyan eh. Sarap sana maligo, maligo at ang linaw ng tubig eh. Kaso, kaso, wala eh. Wala diya oh.
Ganda. Oh, ay.
Wala.
Hindi sa piyak yan meron.
Dili lang oh. Dili lang sa piyak. Hello mga friends. Ang daming ano, kaya wag muna tayong maligo. Baka madikihan tayo. Madikitan tayo ng dikiya. Wala man godbook yan, no? Saling bubog lang. Daw na di ba to? Eh, may mga isda oh.
Gani, dagko gani. Sige. Kila guro sang madlos may mga bukya. Saan?
Ang dami. Ako diri, ang dami basura sa diri, huh? <laughs> Matao pa ni Guro, gano? O hindi na. Ayan, mga friends. Ang lawak ng dagat namin. Ang ganda pang maga.
Uy, gamay diyo.
Be? <laughs> Cute-cute ng siling bubo. Ay, may isda. Tara na.
Damas da pa ako ulit pa.
Na po. Uwi na lang po kami mga friends. At hindi din kami makaligo at dahil maraming black jellyfish. Ayun. The black jellyfish. Kahit hindi siya ano, kahit hindi siya nakakapaso, eh, sobrang kati naman yan. Naglalabas sila ng toxins para mangatik ka. Ayun. Ayun, sobrang dami.
Makati na nga ako tapos dadagdagan pa nila yung pagkakati ko. <laughs> Bye-bye. Wait lang, friend. Ay, wait lang, friend. Wait lang. <laughs> Bye-bye na. Bye.